Mga minamahal naming Taguigeños, para po magbigay ng mensahe at pagbati sa ating lahat, ang One for All, All for One Taguig, Vice Mayor Arvin Ian Alin.
Thank you. Purihin ang Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Good morning! O Manio, medyo na-late ako. Galing po ako sa Oplan Linaw. Ano po? <laughs> Kaya galing po ako. Si Mayor naman papunta ron sa Oplan Linaw. Hindi ako nagkakamali. But anyway, napakaganda po ng Pet Caravan na ito. No? Ito po ay bahagi pa ng mas malawak na programa ng ating masipag at butihing punong lungsod, Mayor Lani Cayetano, na patuloy maging transformative, lively at caring po ang ating probinsyudad. Pinapakita ng Pet Caravan na to, hindi lang ang mamamayan niya ang minamahal ng lungsod, kundi pati ang minamahal ng kanyang mamamayan. Di po ba? Tayo po, may mga alagang hayop. Ako, meron, kinukwento ko lang kay <laughs> Lani kanina, ako meron pitong aso sa bahay. Pagka, ang hirap po alagaan, sa umaga, di ba? Papaliguan mo, papakainin, sa hapon meron pa, di po ba? Pero okay lang, no? Napakasarap ng merong alaga, no? Tanggal stress, no? Isa-isa sa yon. At parang pamilya mo na rin, kung tutusin. Pito kasi tag-iisa kami, halos tag-iisa kami ng aso. Yung asawa ko meron, yung tatlong anak namin meron. <laughs> Tapos meron ka pa kaming dalawang pusa, kinukwento ko lang. At kakapanganak lang ng Persian. <laughs> So, minsan pag pinakawalan namin, napakagulo, pero napakasaya. Tatakbo ng takbo. Tayo po talaga ay minamahal natin ang ating mga alagang hayop. Kaya nga tayo na lahat kayo narito. At ang pakiusap namin, kung kailangan, puntahan nyo lahat ng serbisyo, puntahan nyo kung kailangan, okay lang. Kasi kailangan natin ipakita ang pagmamahal din natin sa mga alaga nating hayop. At of course, ang pakiusap din namin sa inyo, pahalagahan niyo po ang programang ito. Hindi po lahat ng lungsod may ganitong programa. At of course, kasabay nito, katulad na banggit ko, may Oplan Linaw po. No? Na sinasabay, nandiyan pa rin yung Love Caravan, nandiyan pa rin, nagkakaroon po ng Oplan Ngiti. Actually, meron ng Oplan Ngiti. Pero ang Oplan Ngiti, ewan ko nabanggit ni Mayor kanina, about sa Oplan Ngiti, na kinikater pansamantala yung mga college students natin, yung college graduates natin. Yun muna, kasi kailangan po nila eh. Sa mga requirement po ata ng companies na meron silang maayos na dentures, di ba? So, naalala ko tuloy yung kwento, meron nag-a-apply na sundalo. Gusto magsundalo, sabi sa kanya, "Sir, kailangan maayos mo yung ngipin mo kasi may bungi, may bulok." Sabi nung mag-a-apply na sundalo, "Sir, bakit ang gera ba kagatan?"
Pero may punto, di ba? May punto naman siya. Pero sa mga college students natin muna, meantime, sa kanila muna. Pero afterwards, sa atin naman, no? Iikot din yan sa katulad ng Pet Caravan, ng Love Caravan, ng Oplan Ngiti. Iikot din po yan. So, again, pakiusap namin, i-avail nyo po lahat ng mga programa ng ating lungsod. Karapatan po natin at para nakalaan po para sa atin lahat ng programa na yan. Kaya nga ang pondo ngayon, pinondohan ng malaki ang mga programa na yan. At asahan naman po ninyo, kami po nila Mayor Lani Cayetano, Congressman Ading Cruz Jr. at ang iba pa ating mga konsehal, kami po patuloy na magkakaisa, magtutulong-tulong at gagawa po ng mga ordinansa, mga pulisiya, mga programa katulad nito na tiyak mapapakinabangan ng bawat Taguigeño at mga minamahal po ng bawat Taguigeño. Muli, ito po ang inyong Vice Mayor Arvin Alip. Hindi na po ako papakahaba. Ako po ay maglalaba pa. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Vice Mayor Arvin Ian Alip. At syempre po, Taguigeños, tayo rin po ay magkakaroon ng photo opportunity kasama po ang ating Vice Mayor Arvin Ian Alip. Taguigeños, minamahal namin Taguigeños, tingin po tayo sa camera. At syempre, mga nasa bandang likod po, kaway-kaway. Thank you po. At syempre, ang heart heart sign. Maraming maraming salamat po sa ating minamahal na Taguigeños.